Ngayon. Hindi
Ano siya tahimik?
Shout out Ma'am Virgie
sila
Hindi niyo ba siya naririnig?
Caro from Zambales.
hindi wala yung ano natin eh. Immortal eh. Pinat pinatulog ko lang yung
Hindi lang gaano nagsasalita. Yung Polident kasi baka magalaw.
hmm, bagong galaw ngayon eh.
Marietta Sison, hello po, magandang hapon. Juliet Batiao ng Cabuyao. Enrico Gravilo. Hello po, Grace Pan ng Bicol.
Where na si Carding?
Hello po.
Ay, umalis si Carding. Yan.
Wow, ang aga naman yan, Ma'am Gilda Riola. Thank you so much sa pakulay, Ma'am Gilda.
Hello, Miss A.
Philip Bitos, hello.
May laban yung TLPH ngayon ah.
Hmm.
Tsaka ano, ano TNC. Ano, ano eh. May ginawa lang kami si Ninong eh. Ay, nako. Hello. Hello, Belen Salum.
Wow, thank you Miss Gilda. Wow, thank you sa pakulay.
Hello po, po. Bate from City of Lagan, Isabela po.
Hello daw sa inyong tatlo, sabi ni Ma'am Mary Jane Sabater.
Filomena Futad, shoutout sa'yo from
Carmenio Cabanban from Baguio. Hello po, magandang hapon.
from City of Lagan, Isabela, shoutout.
Yun. Thank you daw sa prayer, sabi ni Sir Edmundo.
Oh, wow.
Hello, Ma'am Mace Vlog.
Always, Sir Edmundo. Ayan. Nag-pray na natin siya kasama ko si Kirby ka, ano eh, kagabi.
Sherilyn Buena.
Pinuntahan namin yung si Father, pinuntahan si Bro.
Si Father, si Bro.
Sige.
Hmm, babiyak na naman.
Sige nga.
Cinco.
Tres.
Wala, hindi abot.
30. Diba sabi na eh.
Sayang.
50. Tsaka dalawa, 70 lang.
Ayan, no, ulit yung ano, number one ng tupad, si Miss Marivic.
Hello, Ate Lottie from Dubai.
Wow. Ang ano, ang businessman ng Isabela. Ay, businesswoman ng Isabela.
Businesswoman.
70. Dinadaan mo na naman sa shoutout eh.
Bayad ka.
Di ka, hindi ka nagbabayad eh.
Siyempre, dapat mag-shoutout muna bago bayad.
Hello, Let Let.
Yes.
Sorry na, hindi ko napansin.
God bless din po sa inyo, guys.
Sanay na kasi eh.
Pagpalain tayong lahat.
Thank you, thank you, Ma'am Mace Vlog.
Ma'am Mirna Galiguez ng Pangasinan. Shout out po. Ito sa mga naglalala ng handcrafts. Hi, Ma'am Annalie Balang.
Hilma Macabalos, hello.
Shout out Fred TV.
Mary Chris de los Santos, shoutout sa'yo.
Ayun na, nabuhay na si Lucky Patotoy.
Diyan na si Lucky. Wala ka kasi kahapon eh, kaya minalas, uh,
Nandiyan na yan.
Ayan, sabi niya, balita ko, bugbog daw si Pandoy kahapon.
minalas ako. Hindi lang bugbog, sarado ba?
Bugbog
Bugbog
Hindi kasi
sarap.
sarado.
marunong lagi po Totoy eh. Turuan mo nga. Kung ikaw lang yan, di ka naman natatalo sa tongits eh.
Hindi mo kasi siya inano eh, Lucky Potato, hindi mo siya sineminar eh.
Mad scientist yan, no?
Pag di kayo nagbahay, magdadraw ko.
Yes, thank you, Ma'am Mace Vlog.
Ang dami mong sinasabi.
Jen Jen, hello po.
It's me, Ma'am Maris.
Magandang
Di.
Buo yan, sinapaw ko yan eh.
hapon.
Kaka-start lang namin, Ma'am Maris.
Buo yan.
Hindi.
Buo yan.
Oo, buo yan,
Yes, Ma'am Ina, late ang
Sa
sinapaw ko.
live.
kanya hits. Bigyan mo sa kanya hits. Sa kanya na.
Morsi Morsi, hello.
Hmm. O, diba? Sarado.
Irene Manera, shout out po.
Tamang-tama.
Oh.
The one and only, wow, good afternoon sa'yo.
Eh, di nasapaw mo. Yeah, boy. Buo yan.
Pandoy may labos mo palang sog na utong ko, sabi ni
Hmm?
Ano daw? Ano?
Narnard.
Ano? Ay, ang bastos
Iba.
Ba yan?
na yan ah.
Iba ka talaga, Narnard.
Bastos niya na.
Grabe ka, boy.
Wala, wala ngayon. Si Neymar. Sumalis lang. Busy.
Susan Herios ng Puerto Princesa, Palawan.
May lakad siya.
Hello po, magandang hapon. Yes, thank you Ma'am Cherry Palike po ng like ni Pandoy.
Sarado na bigyan.
Hindi nagdodraw <laughs> na mataas. Ilang, ilang brahma.
Walang bawas.
Oh, dagdag na ako sa hits ha. Baka sabihin na wala dagdag.
Laban. Sorry.
Grabe, opa ka na pala, Lucky Patotoy.
Laki ng butas ko ah.
Bakit?
Ilan ka pa?
20 lang.
24.
24.
24. Buo to kasi eh, ito. Ini iniisip ko.
Hi, Ma'am Veron Lucas.
Baka gusto, gusto mo to?
22. 32.
Maylin, Maylin,
Putyang ina, lumaban ka talaga, no?
Rosemary Green.
hello.
Ramdam mo yata mataas ako.
Oo, wala akong tapong tao sa akin eh.
Shoutout sa iyo, Ma'am Virgie Caro. God bless po.
120 lang.
120. Okay.
Ala, tawagan niyo na, Miss Marivic.
Grabe.
Laban ako doon. Wala akong, wala akong tinapon na matanda eh.
Oo nga, si Kim Jong-un, Ma'am Ina, no?
Ngayon, in-star pa yung 4-2. Matalo ka sa akin kung 9 yun. Wala pala, hindi ko sinapawan. Para tinalo rin pala yung tero niya.
Dalawa Jess ko.
Nagpataas, nagpataas ako sana.
Ang problema, wala yung mga bulaklak. Wala yung ano, jack na bulaklak ko.
Hi, Ma'am Maris!
Tsaka ko na bulaklak, wala sa kanya.
Ma'am Marisa Nabos, hello po. Umpisa na eh, ang lakas hangin ni
Kaya baka nasa iyo.
Wala akong tao eh.
Patotoy.
4, 5, 6, 7.
Belen Sagun. Hindi ko alam.
Kumusta kay Narlene? Si Ma'am Mary Jane Sabater. Bernardo Gonzalez, hello.
Star yun, Ma'am Letlet. Hindi Joker eh.
Ma'am Tess Balubor, magandang hapon.
Kaya talo tayo. Yung Joker yun, talo si Pandoy.
Win Vlog, shout out kay Baby Winwin.
Di ba Joker?
Thank you. More power. Salamat po.
O di ba? Ayan. Inano na ni, inano na ni Ma'am Mace Vlog.
Oo nga, tapos yun pa rin ginamit niya, Ma'am Maris, yung lagayan niya kahapon.
Oo nga, ito pa rin eh. Ayan natin, baka talunin natin yung malas ngayon.
Ma'am Marilyn Reyes.
Walang ganon, Pandoy.
Tatalunin natin yung malas.
Nandiyan na pala si Ma'am
Huwag kang i... Ano.
Ako lang gagawa na.
Marilyn.
Bahala ka, ano gagawin.
Hi!
Ba't di mo ginawa kahapon, sabi niya.
Ang pinakamaganda sa UAE, si Miss Joey.
No?
Mutya ng ano, no?
Yes, Miss Joey.
Mutya ng
Mutya. UAE.
Yes.
UAE, Miss Joey Faro. Sana all.
Saan? Ami Paraguas, thank you.
Ang tagal, anong gagawin ko dyan?
Yes.
Vivian Tanawa. Bawal ba mag-God bless?
Hmm. Bigyan kita.
Ang aga mo ah.
This is Tongits Riso. Tongits and
Hi, Archie Salvador. Magandang hapon.
Yes, turugi si Pandoy.
Durog na.
Ayan, Borgie, galingan mo daw.
Sunog! Sunugin kita, Borgidi.
Ayun na si Kim Jong-un ng Korea. Hello.
Laban.
Sunog.
Ilan yan? Tatanong mo, wala namang bawas.
Sa'yo, Curbs.
Nine.
May bawas, nakapagsapaw ako isa.
Magbilang lang ako ah. Madilim ba?
Sunog. Mukhang nahuli ako. <laughs> Lumaban tong dalawa.
Sige.
Chrome Talde, shout out.
Wala akong dadam.
Quatro.
Hmm, wala sa'yo. Wala, talo ko doon. 16 pa ako.
Akala niyo, boy. Akala niyo, boy.
Talo sana siya kung nakakuha ko.
Wala akong makukuha, boy.
Akala niyo, boy.
Hin- Hinati ni Moises, boy.
Star ako, boy.
Nasa akin yan, boy.
Natin mo si...
Ayan, 8-5, kwadro 8.
Quadro 8.
Oh.
16 pa ako.
Ilan ka, Curbs?
40 to, 40. 4 lang ako.
4. Ah, ilan ako?
12.
16.
12.
160. Ay, 160 ba?
Oh, 160 sa'yo.
160.
Sa akin?
Sa'yo.
Ay, ano,
Sa'yo yung 160.
12.
130.
Ah, sa akin yung 160.
Vivian.
130 less na yung kwadro nun.
Hmm.
Ang dami mong
Ba, ilan ka ba?
16.
problema.
Pares kayo.
Ikaw yung
Oo.
Oh, yun.
magagabaan niyan sa sinasabi mo.
Ah, para sa'yo bilang.
Oo,
I swear.
Oh, 130.
Talo na pala ako sa'yo.
130.
Ikaw ang magagabaan.
Ah.
170 ba? 130 lang.
Sinasabi ko sa'yo, Vivian.
16 lang ako.
Bayad ko sa kwadro mo.
Oh, taya. Akala nyo, ha?
40 tsaka 12.
Akala nyo
60.
God bless
nakahuli
Ay, hindi.
sa'yo,
kayo, ah.
113 pa.
Vivian.
Kaya pala nahuli ni
Oh, pala, 12 lang.
Plus one ka sa langit,
Kirby.
12 lang pala, 12 lang.
I'm telling you.
Hmm. Always win si Bonus na.
Yan.
Yes. Thank you, Sir Edgar. I miss you, Sir Edgar.
Di puma di pumatong yung ano ko.
Ma'am Stephanie Ban, hello po.
Ma'am Charlie Lena, hello.
Tambay lang
Thank you.
Nabigyan ako mataas.
nagluluto ng dinner.
Palike nga, palike nga na live. Thank you, thank
Buisit.
Wala akong
you.
Gusto ko yung 5 niya, yung 5 diamond.
mataas.
Dos na lang ako doon.
Ay, hindi pa kayo tapos.
Di pa, balasahin mo na ito. Di ka rin tapos magbalasa ka.
One, two,
Hello, Clarissa.
Yes, Ma'am Vivian, bawal epal dito ha.
three, four.
Ano ba?
Naliligaw ka.
Dito papuntahin mo. Welcome.
Vivian, aro, kawawa ka dyan. Bugbog sarado ka dyan.
Vivian Ice. Si Vivian Ice yan.
Yan mo lang dyan.
Bawal daw mag-God bless dahil nagsusugal.
Hmm. Eh di more blessing.
Oh, more blessing, more blessing sa'yo.
Thank you.
Ayaw mo ng God bless.
Ayan, huwag kang gagamit kay ano. Ay, ikaw yung nagsasabi niyan, Vivian.
Huwag niyo. Hindi, yung gusto niya sabihin yan, yung mga
It's
Kung ako sa'yo, pumunta ka na
ano.
it's a part of
kay God, hinahanap ka niya.
May nakakamiss sa'yo. Baka gusto mong ano.
Namimiss ka na.
Naantok na naman yan.
Oh, sa simbahan ka magpunta, wag daw dito.
Oo. yan, nadali ka dyan, boy.
Ano siya, boy.
Three.
Yes, thank you, Philip Batos. Thank you, thank you. Dali ka no, boy.
Ang ganda ng ano namin eh, epal ka eh.
Hello, Zam Barbacena.
Ayan, Vivian, punta ka daw kanila Clinton. Sampalin ka daw niya.
Ay, alas!
Oo nga, wala na tas.
Bigyan mo ako, heater yun. Anong ginagawa mo?
Idadamay ka niyan, susunugin ka niyan.
Hindi.
Hi, Ma'am Daisy Peregrina Joven.
Ayan, sinira ko na ah.
Huwag na.
Visit ka.
Hindi ko kailangan.
Oh, ba't di mo kinuha? Alas talaga dapat tapon ko eh.
Ayoko na. Hindi, may pambayad din talaga ako.
Bibilang muna ako.
Oo nga, Ma'am Nena.
10, 20, 30, 39.
Laban ako.
Yes, enjoy lang tayo dito.
Kaya mo yung 39.
Huwag pansinin ng mga
Hindi.
Hindi mo kaya.
paepal.
Hindi ako naniniwala sa'yo. <laughs>
Hello, Fatima.
Visit?
Tinapon mo kasi kaagad eh.
Oo.
Matulog ka na, Vivian.
Sino yun, Manuel? Pumunta na sa inyo to.
Manuel?
Yan, yari kayo, bro.
Nan Manji Senshi, hello.
Nakapagbaya ko, bro.
Kinakausap mo na naman sarili mo, bro.
Ah, bro.
Na, oh, bigyan kita.
Yan. Gusto mong pumunta daw ng Mars?
Sapaw yan. Hmm, papaotso ka.
Panood ko part, part,
Nasa Mars na siya.
Yan.
Puta na
Lilibet Iglesia ng Santo Tomas, Batangas, shout out.
Hmm, cinco.
Punta ka <laughs> Tondo.
Jess, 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 Jess.
Ayan, si Sir Rap.
Naimbag nga aldaw yung amin watching from Kuwait. Yes. Sanilin Alonso. Naimbag malem.
Mag-draw na.
Naimbag malem dito eh.
Manuel, anong masasabi mo?
Aldaw. Aldaw sa kanila.
Yes, thank you Sir Edmundo.
Draw na to.
Totoo naman, nagulat ako. Hindi naman masamang mag-God bless. <laughs> Pinalipad ko na po sa Mars.
Magalit ka dito pag nags- nagdasal kami. Doon ka magalit.
Hmm.
Visit.
Hello, Evangeline.
Hindi sabi nga ni Sir ano, Edmundo, hindi naman masama humingi ng prayer sa grupo at more more blessings and God bless, diba?
Nasaan si Manuel? Ano masasabi mo, Manuel? Gusto ko magsalita ka, Manuel.
Totoo naman.
Kagaling lang namin sa pare kahapon.
Hello, Maren Chloe.
Dinadagdagan nyo yung mga kasalanan namin.
Ibig sabihin ba kapag naglalaro ng tong-its, bawal ka ng ano, magsabi ng ganon? Grabe ka naman, Vivian.
Papuntahin mo dito. Ay, Vivianize.
Bibian nice.
Vivianize ang bullshit.
Vivian nice for today's live. <laughs> Hi, Ma'am Grace Tomon!
Dami naman panapaw nito.
Peter ka, boy.
Ano po, 30 minutes na po silang naka-live, Drogo Drogo and Ma'am Grace.
Oh.
Burly Tino, yes, 30 minutes po sila naka-live.
Zero?
Shoutout kay Darwin ng Australia.
Puta rage sila niyan.
Ay, Darwin, Australia pala.
Lima.
From Darwin, Australia. Shoutout sa'yo, Rizzo.
Wala na kasi akong puro pandoy eh.
Royal?
Diyos, mayabang si Bogi, piling Bogi.
Wala akong sinabing pogi ako, boy. Matudtod na amo.
Ilang cards mo?
Ilang cards?
Apat.
Apat, <laughs> zero to. Zero to.
Wala.
Nagtapon ako ng alas eh.
Siyete yung bunot.
Hi, Ma'am Susan Aguilar.
Ilang cards mo?
Magandang hapon.
Lima.
Lima. Ito kaya ko to eh.
Zero ka na lang, ano.
Yes, true yan, Ma'am Marisa. The more people pray for someone, God hear it.
Kanina nagtatapon ng alas.
Tago mo na.
Lima, no?
Lipat hits lang eh. Apat.
Ay, apat.
Hmm.
Lalaban si Pandoy eh.
Papabitin pa.
<laughs> Lalaban si Pandoy.
Hi, Ma'am Delia.
Lalaban si Pandoy.
30 minutes na sila naka-live, Ma'am Delia.
Hala, talo tayo, Pandoy.
Ryan, hello.
eh.
Sige, hindi ako. Mababash ako, hindi ako lalaban. Hindi ako lalaban, hindi ako lalaban.
O sige. O sige.
Hindi ako lalaban.
Laban. Alas.
Mababash ako eh.
Alas.
Dos, ay dos.
Eh, tinalo si mo!
Ilan ka?
Rest back rin sa akin.
Ano?
Alas oras ba din ako sa kanya?
Alas back ka. Alas back ka sa akin. Ano yun? Hindi. Pandraw talaga.
Sino ba lumaban?
Heater yun eh. Kaya din draw ko eh.
Sino nag-draw?
Si Borgie.
Goods, goods decision yung draw mo.
Ah, si Borgie.
Yung draw ko wala akong puro.
Yeah.
Yung 9 nasapaw na.
Tama lang yun.
Eh, oh, quadro.
Alas ka na lang eh. Draw na talaga.
Uy!
Wala, wala din ako puro.
Ano yung draw ko?
Wala din ako puro.
690. Wala na akong puro.
Hindi, rest back din ako kay Pandoy. Alas din siya.
Rest back din siya sa akin. 1, 2, 3.
97.
90.
Lipat hit sa ba?
O, quadro ako ah. Quadro on dos.
Ma, ma.
1, 2, 3,
Sampu na lang sa akin.
Ano muna anak ba?
10.
Taas.
Sino nagsasabi ng cards? Saan niyo yun? Sino nagsasabi ng cards?
Ang ganti ng api, Ma'am May.
Ba't may nagsasabi ng card sa'yo? Boring naman dyan.
Hindi. Tinatanong ko kung sino nga eh. Sino nagsabi ng cards?
Ako nga, hindi ako tumitingin ng comments eh. Kaya nga sabi ko, mababash ako kung sa...
Ayaw nga nila akong pag-drawing eh. Dinraw ko eh. Wala na akong puro. Bubunot daw ako nung pagpuro ko. Wala na sapaw eh. Sarado na yung jack.
Binuksan niyo kasi yung bunutan, walang joker sa loob.
Na?
Binuksan niyo yung bunutan eh, nakita ko walang joker sa loob.
Yung jo wala ka rin joker. Nasa pinapin mo.
Wala nga akong joker, eh apat baraha mo.
Magkano daw yung rest back?
60.
Siya, lima.
Double pay.
Bali 90.
Double pay. Kaya nga tinawag ko eh.
Pero, oh, kundi, pinagkita niya eh, nung ano eh.
Kaya, oo nga.
Kaya kala ko zero siya.
Hi, Sapphire!
Pinapalaban niya talaga tayo.
Good
Pinagkita niya yung
Hindi, ako,
afternoon.
bunutan.
ka- alam ko kaya ko lima eh. Nasa akin yung dalawa eh.
Hindi na, wala akong ano eh.
Mm.
Wala akong 80.
Kung royal siya, doon tayo talo.
Ayan, 60 po ang rest back.
Mm.
Royal, apat bara ako.
Hindi, si Kirby.
Ha? Royal doon. Oh, punta.
Pa, pwede yun. Ro, roll, royal lang.
Apat. Royal.
Boyal lang, boyal.
Oo. Yes.
Okay lang yan.
Ricky
Uh,
Kahit matalo.
Tagsip, hello po. Magandang hapon.
dalawang bagay lang yung guys. Kung magagalingan kayo sa akin o magagalit kayo.
Keps and Timothy, love you too.
Kasi alas na lang ako, hindi ako lumaban.
Bala sila doon, pabayaan mo sila.
Hmm.
Oh.
Pero ramdam ko talo ako eh.
Hayaan mo sila.
Hayaan mo sila.
Dami problema,
Hayaan mo sila, sila, sila.
Yes! Yung mga negative dyan, left the live. Lipat kayo.
Let, let the light begin.
<laughs> Let the live begin.
Hayaan mo sila, hayaan mo sila.
Paracetamol.
Damot nito ah.
oh, yan.
Hindi, meron yung paracetamol dyan.
Alas na naman ah.
Hindi nakalagay dito.
Alas na lang.
Sa kita.
Ay, sayang.
Gabi kasi.
Sana binunot ko na lang.
O, bigyan kita.
Sa ubo yan. Wala dito eh.
Nanood lang basta sugal.
Nandyan lang yan, oh. Tignan mo yung sa may gatas.
Manuel Maya, kung ayaw mong manood ng sugal, <laughs> oh, Joker, yabang mo, Curbs ah.
Ay! Hinanap ko yung isa.
Kung ayaw mo manood ng sugal, nasa sa'yo yan.
Mag-sleep ka.
Oo, matulog ka para lumaki ka. Hmm, di, o kaya maglulo ka, ayan, para lumaki ka.
No, maglolo ka.
Ang daming ways na pwede ka lumaki. Buisit, tres na lang ah.
Iruma, hello! Ang tagal mong wala ah. Ngayon ka lang ulit nanood.
Buisit, eto pa nabunot ko.
Sapa mo na yung Jess mo. Paragos lang yan.
Oh, alas oh.
Ba? <laughs> Mayabang si Borgie di. Bubunot ako.
Wala may bahay eh. Si Pandoy magdodroto.
Ano, Miss May? Pangkape, ay pangkape tsaka pambigas lang.
Buisit. Alas tapon mo. Yes, ayusin natin.
Pang isang kilong bigas.
Di, hindi ko papakita. Nab- nababa.
Eh, abo.
Ah, busy pala si Iruma.
Hmm, draw, taas pa eh.
Hi, Elias Anan. Magandang hapon. Ma'am Hazel Herbaliga, hello. Shoutout sa'yo, Amping Vlog ng Dubai.
Buisit. Nasaan to? Bigyan kita curve. Ayan.
Yeah, mababa na lang mga tapon mo eh.
Okay lang yun, Ma'am May. Busog naman.
Panalo ba kahapon? Oo.
George Ventura, hello.
Tabla lang kami ah, kahapon. Tignan ko to, baka mali.
Mga tres.
Eh!
Si Panday talo ka na eh.
Ala, alam, alam ko eh.
Matatalo kayo, Borgie.
Ay,
Oh.
Alas pa lang ako.
nadali.
Alas na lang siya, oh. Sabi ko namin.
Tongits ako dun oh.
Oh.
Gusto ko mag-draw, tapos na lang ako kanina pa kaso nagtapon ng alas
Ayan oh.
Nakabunot akong alas.
eh.
Kanina pa ako alas. Nakabunot lang kaya nagtapon ako alas.
Ay, first runner up.
60.